Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So maging mag one year na pala ako dito sa Croatia, no? So okay naman po yung experience natin dito. Okay yung sahod. So magtaglamig na pala ngayon. So papasok na ako ngayon dito sa aking trabaho sa work site ko, malapit lang dito. Nilalakad ko na lang po. So sa mag-apply po, sa magplano na mag-apply po dito sa bansang Croatia, uh, kung kuan naman kayo, yung in-applyan nyo is seasonal po. Meaning, yung seasonal is mga six months lang po yung trabaho mo. Uh, dapat uh, galingan mo one hundred ten percent sa trabaho para ma-endorse ka sa yung sister company kasi uh, may kabayan po kasi akong nakilala dito, yung katrabaho ko sa isla, tapos ayun, yung parang pasa, naging pasaway po siya sa trabaho niya, yung parang uh, absent lang, absent kung gusto, yung parang ganun. So ngayon, hindi sila na-endorse, tapos yung kuan nila, yung pinagtrabahuan nila or yung agency nila is yung parang pinabayaan sila ba, yung pangit din yung agency na ganun, tapos wala silang accommodation. Yan din yung titingnan nyo or itatanong kung may accommodation ba kayo dito sa city, sa Zagreb. Kasi yan yung problema kasi mahal po yung mga accommodation dito. Ha, nagtanong po ako sa kaibigan ko, yung parang bed space lang po is two hundred twenty euro po per month. So kung wala kang trabaho, mahirapan ka talaga kasi uh, yung sahod mo, wala ka pang sahod, tapos yung kain mo pa araw-araw, di ba? So mas stress ka talaga niyan. So sa case ko naman dati, seasonal din ako. Galing po ako ng Dubrovnik. Doon po ako na-assign ng first season ko po. So sa isang hotel po ako sa Dubrovnik. So three months lang ako doon kasi na magko-close talaga pag winter. Kagaya ngayon, pa-close na po yung mga isla na work. So babalik na po sila dito ng December one. Ganyan din yung nangyari sa akin. Good thing lang po sa akin is uh, ginalingan ko po sa trabaho, tapos nagustuhan ako ng aking amo. Tapos sabi niya, may trabaho ka pa rin pag winter kasi i-recommend kita sa sister company, which is bago po yung uh, hotel na yun, bagong bukas, hindi pa nag one year. So uh, dito ako nagtatrabaho actually ngayon. So i-absorb nila ako.
So, dapat galingan nyo la- sa trabaho para if ever maging kagaya kayo sa akin na i-absorb. So, bakit po matagal ako na na-absorb ng ha, hotel namin? So, actually, matagal na sana ako i-absorb kaya lang po may agreement po yung agency namin na ganun. So, ewan ko ba't nirelease nila kami ngayon after one year. Pasalamat din ako at least uh, maging okay na rin yung uh, company ko. Tapos may ticket ako pa uwi ng Pilipinas after two years. So yan din yung hinahanap ko. Tapos okay yung uh, company na papasukan ko, which is alam kong hindi ako pababayaan kasi uh, meron ding mga Pilipino na nauna dito. So hindi ko muna babanggitin kasi baka bawal po siya. Basta hotel siya dito sa Croatia, okay na yon. So balik tayo sa kuan, huwag tayong pasaway dito sa Croatia. Ha, mga na mga Pilipino, dapat ingatan natin tapos pahalagahan natin yung trabaho. Huwag tayong absent na absent lang muna, absent lang nang walang kuan, yung hindi siya valid reason kasi kayo rin yung mapapahamak in the future, kagaya nito na mag-close yung isla. So kayo yung mawala ng trabaho. So ikwento ko lang sa inyo yung mga friend ko na katrabaho ko, ibang agency, agency din siya. Mas okay pa din yung agency namin kasi may may accommodation, marami silang accommodation dito sa Croatia kahit winter. So um, okay na rin, ah, okay lang yun kahit matingga ka, at least may bahay, di ba? Kasi mahal yung bahay dito sa city po. So depende po yan. So yung tinanong ko is two hundred twenty per month, bed space po yun. So kaya galingan nyo. Uh, ngayon naman is pinaprocess na yung bagong working permit ko. Actually, long term, uh, one year na po yung kontrata ko, pero binitawa, bibitawan na ako ng agency kasi kukunin na ako ng hotel. Uh, na i-absorb po tayo. So yan po, yan po yung i-share ko sa inyo uh, na bagong journey ko dito sa bansang Croatia. So okay naman po yung sahod ko, may mga bonus-bonus naman siya. Basta okay siya, tapos okay din yung amo ko kaya doon na rin ako. Tapos uh, libre ng mga pagkain, pwede makadala. Yan po yung kinoconsider ko po kasi mahal po yung mga bilihin po dito. Yung maipayo ko lang is galingan nyo sa lahat ng bagay sa trabaho nyo para If ever yung mga ganong mangyayari, mga instance na mangyayari, yung parang mag-close yung mga uh, isla, kagaya niyang isla, tapos may sister company pala kayo sa, sa city, so may chance na mai-recommend kayo ng amo nyo. Tapos kung magiging pasaway kayo, so hindi talaga kayo pipiliin kasi marami din kayong mga tauhan or staff sa mga pinagtatrabahuan mo. Kaya galingan mo, ibigay mo yung best mo sa lahat ng mga trabaho. Huwag kang pasaway kasi uh, okay naman dito, basta kagaya sa trabaho namin, basta gawin mo lang yung trabaho mo, wala na yan silang pakialam, basta gawin mo, hindi ka magpasaway, uh, do your best sa lahat ng bagay kasi uh, yan din yung tutulong sa'yo in the future. Meron namang part-time dito pero bihira lang po yung part-time, yung kagaya sa akin, yung parang hindi pa nakahanap yung amo ko ng uh, staff niya sa kanyang restaurant. So nagpapahanap siya minsan sa akin. Tapos doon din ako minsan, pero ngayon wala, wala, hindi na po ako doon kasi busy na ako sa trabaho. Tapos isa na lang po yung day off ko. So iba na lang po yung pinapasok ko doon, yung friend ko minsan. Pero yung hindi po yan siya kuan ha, yung part-time is hindi siya araw-araw kasi hindi lang ikaw yung nagpa-part-time doon, marami din yung nagpa-part-time. So kung anong mga vacant days, yun lang yung binibigay ko. Swertihan lang talaga dito pagdating mo sa bansang Croatia, swertihan sa trabaho kasi ah, kagaya ko, marami din kaming kabatch, ma, tapos yung halos yung iba nag-resign na po sa agency. So tinya, tsinaga ko muna talaga na hindi uh, hindi muna ako pabugso-bugso ng desisyon, kaya naging one year ako ngayon sa agency. Totoo talaga yung pag uh, winter is maraming natatambay na mga Pilipino kasi nga ho mag-aantay po yan sila ng mag-release, i-release ang yung mga yung working permit. So hin, ay, bih, uh, bihira lang yung company na mag uh, start ka kaagad ng trabaho kahit wala, uh, pinaprocess pa yung working permit mo, which is bawal naman siguro, bawal po sa Croatia na hindi pa na-approve yung working permit mo is magtatrabaho ka na. Uh, bihira lang po yung mga company na ganyan na i-allow ka nilang mag-start agad sa trabaho. Yan po yung kuan dito. So yung working permit pala po dito is one year po. Uh, same lang po siya ng uh, I D mo. So, kailangan mo, kagaya niyan kung uh, seasonal ka, kung alam mo uh, mag-i-end na po yung kontrata mo sa company mo, so ta- dapat tanungin mo yung uh, pinagtrabahuan mo sa three months before kung i-kuan ka nila, i-absorb or i-let go. Kasi nga ho, ha, bago ka mag-apply po dito ng bagong trabaho is dapat three months po valid ang lahat ng yung mga uh, documents mo kasi nga ho para hindi ka makauwi ng Pilipinas. So, meron din yung iba tumatalo na lang sa sa Poland, ganon. Pero ewan ko, sabi nila hindi daw din masyadong maganda doon. Uh, hindi ko pa rin ma-share masyado kasi hindi ko nga siya na-experience ng personal. Pero meron din kasing bumabalik dito na galing Poland at dito na nag-apply bumalik sa Croatia kasi okay daw dito. Kasi nga ho, sa working hours is twelve, twelve hours daw doon yung working hours. Hindi ako sure ha kung may overtime na yun. So, yung iba naman dito nag-apply. So, swertihan lang po talaga tayo. Dapat hindi po expired yung mga papeles natin na kapag apply na tayo ng bagong trabaho kasi may chance po pag na-expired na po yung mga dokumento mo dito sa Croatia is may chance na uwi ka ng Pilipinas or mag-exit ka sa ibang bansa. Pero paano ka mag-exit kung expired na po yung I D mo, which is uh, dapat uh,